Ang inggit talaga, hindi talaga yan nakakaganda ng buhay. Kadalasan pa talaga nakakabutas ng bulsa. Kasi sa kakatingin mo sa ibang tao, nakakalimutan mong ayusin yung sarili mo at kung ano yung meron sa'yo. Bumibili kayo ng hindi nyo kailangan para lang mapatunayan sa mga kaibigan, sa mga taong ayaw din kayo. Pero tandaan na, hindi nyo kailangang sabayan lahat-lahat para mapatunayan yung halaga ninyo or mayaman ba kayo or ano. Hindi nyo po kailangang sabayan lahat yan, maniwala kayo. Kasi mas maganda pa rin ang buhay na marunong makontento kaysa laging nagkukumpara sa ibang tao. Pero alam niyo yung pinakapangit sa lahat, guys? Yung naiinggit kayo na bibili kayo ng mga bagay, hindi dahil lang gusto ninyo, kundi para lang ipagmayabang sa ibang tao. At yan ang isa sa sisira sa buhay ninyo. Kaya ang inggit po, hindi po talaga nakakasaya ng buhay. Kadalasan pa, nauubos ang pera, nalulunod ka to the point na mawalang-wala ka kasi ikaw mismo hindi ka marunong makontento.